Good morning! Second day na ito namin dito sa Iloilo. Ngayong araw ay may bibisitahin kami dito sa Tigbauan. Old friend ata ito nina Mama at Papa. Namali pa nga ako ng pinuntahan kasi hindi ko kabisado itong lugar. Mabuti na lang at may Google Maps kaya nakarating din kami sa paroroonan namin. Ito nga lang maskobado at rambutan ang naging pasalubong ni Mama dito sa kakilala niya. May binili nga siyang pizza kaya ito, kinain namin ng kapatid ko at ng mga pinsan ko. Busog pa nga ako nito dahil kumain din ako doon bago kami umalis. Pero kumain pa rin ako kahit dalawang slices lang. Mukha kasing nasasarapan sila kaya napakuha na rin ako. At syempre may kapares itong inumin na Coke. Minsan na nga lang ako napapainom ng soft drinks. Tuwing lalabas lang ata ng bahay o kakain sa mga fast food restaurants. Kapag sa bahay kasi tubig lang talaga yung iniinom ko kasi yun lang din naman yung meron kami. Ang cute nga ng bahay nila dito. Dalawang palapag yung bahay nila at maraming mga halaman sa paligid. Hindi nga napigilan ng lola ko na humingi at umuwi ng halaman. Nag-ayos na nga ako ng sarili ko dito dahil aalis na daw kami. Napagpasyahan kasi nina Mama na mamasyal muna. Ang aga pa raw kasi at ang tirik pa ng araw para sumakay sa barko. Agree naman ako sa kanya kasi nasanay na rin akong umuwi na wala ng araw. Nagustuhan nga rin ni Dodong itong e-bike. Paalis na kasi kami niyan at mukhang ayaw pa niyang umalis sa pagkakaupo niya dyan. Nang makaalis kami sa Tigbauan ay naghanap kami ng pwede naming pasyalan. Hanggang sa nakarating kami dito sa Guimbal. Namangha nga ako sa mga fence nila dito. Halos lahat ata ng nadaanan namin dito na kalsada ay may fence na magkakapareho lang ang disenyo. Sadly, parang joyride lang yung ginawa namin. Papasok nga sana kami sa Bantayan Beach Resort kaso mataas daw yung alon ng tubig sa dagat. Kaya napagpasyahan na lang din namin na bumalik na lang doon sa Dumangas. Kakain na lang daw kami doon. Music nga yung naging partner ko habang nagbabiyahe. Mahigit isang oras din kasi ang binahe namin papunta sa Dumangas. Kaya pagdating nga sa kakainan namin ay pagod at gutom na gutom na ako. Dito sa Curvos namin napili na kumain. Chicken inasal nga yung in-order namin dito. Siyempre, tinour muna namin yung lugar. Dalawang palapag kasi ito. Nakabukas nga lang yung mga pintuan nila na glass. Kaya langhap mo talaga yung simoy ng hangin. Umakyat nga pala ako sa pangalawang palapag para tignan lang kung ano yung meron dito. Sa baba kasi kami kakain kasi doon lang daw pwede yung naka-unli rice. Pero in fairness, ang sosyal din pala dito sa second floor. Syempre, hindi mawawala yung pictorial namin dito sa mirrors. Si Bea at Nicole nga pala itong mga kasama ko. Mga pinsan ko sila.
Finally, dumating na rin yung pagkain namin. Ibang-iba pala talaga yung lasa ng chicken inasal dito sa Iloilo at sa Bacolod. Siyempre, kung papipiliin ako, doon ako sa nasanayan ko talaga. Pero hindi ko naman maipagkakaila na masarap din yung pagkain dito sa Iloilo. Kumuha lang nito si Mama ng ticket para sa sasakyan namin na makasakay sa barko. Yun nga pala yung sasakyan namin mamaya. Kararating nga lang ng barko na yan kaya magpapababa pa yan ng mga pasahero at mga sasakyan. Mahigit isang oras na naman ata yung hihintayin namin bago kami makasakay. Kaya enjoy ko na lang din muna yung weather at ang hangin. Sobrang dami pala ng tao ngayon. Alas 6 kasi ito ng hapon kaya siguro marami yung pasahero ngayon. Pagdating nga namin sa Bacolod ay dumiretso kami dito sa kaka-open lang noong nakaraan na Dunkin' Donut. Ang cute nga ng packaging nila, si Cha Eun-woo. Hilig ko din kasing manood ng mga K-drama kaya napanood ko na siya sa ilang series. Ube nga pala yung paborito ko ditong donut kaya ito yung kinuha ko at kakainin ko ngayon. Ito na nga ata yung dinner ko. So hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood.